Hi! Hello po! Ayan, si Dyosa Pockoh po ito. Ayan, finally po. Ayan, mga Dyosa lovers. Ayan, live na po ako ngayon. Live na live niyo po mapapanood ang Dyosa. Ayan, dahil nga po ang dami nagre-request po na mag-live ako. Ayun, eh, first time ko ho eh. Paano ga iyon? First time ko ho, eh, hindi ko ho alam ang gagawin pag nagla-live. Ayan, basta live tayo ngayon. Ayan, nakapanood po ako ng live dati. Ayan, kay Ivy at saka kay Francine, kay Ivy Canillo at kay Francine Garcia. Ayun, yung po napanood ko ng live. At kay Chocolate, ayan. Mayroon pong pwede pong magpabati, ayan, kung birthday po ninyo, kung anniversary ninyo magjojowa, or kung ano man, kung may tanong kayo, pwede ko pong sagutin. Tapos kung may patay po sa inyo, ayan, pwede ko rin pong batiin, happy condolence, basta i-comment nyo lamang po. Ayun, bakit walang nalipad na mga puso? Tsaka yung kamay, yung nagarning kamay. Ala, laos na talaga ang bakla. Ay. Ayan, syempre live tayo ngayon. Live, talagang maraming mga technical problem pag live. Ayan, syempre bagyuhan po talaga. Baka kaya walang mga, baka late yung mga comment. Oo, at saka yung mga tanong ninyo. Basta po, mag-comment lang po kayo. Tapos magtanong, sasagutin ko po yan. Syempre, live na live! Ayan, live na live niyo po ako mapapanood. Ayan, ayan, nandito po ako sa banyo namin. Maliligo po ako. Ayan, live na live niyo po ako mapapanood. Maligo. Wala pa talaga nagtatanong. Ganito pala pag live. Oh, live. Oh. Ann Curtis. Ayan, oo, oh, oh. Ann Curtis na, oh. Oh, Sanjo Marudo. Sanjo, Sanjo. Diego. Oh, ayan, so live. Ayun, hindi ko alam kung ano ginagawa pa nagla-live. Hindi ko alam. Oh, pero pasensya na po kayo. First time ko po talagang mag-live. Ayan, so habang wala po muna tayong mga question and greetings, ayan, maliligo muna po ako. Ayun. Ayan, yung ginagamit ko po, Hindi ko po alam kung ano ito. Finale. Honey and milk. Hindi ko alam kung saan ito hindi ko maintindihan ang nakasulat. Parang Greek. Oo, Greek. Hello, sa mga kapatid ko na nagpapadala po lagi sa amin ng mga ganito. Ayun. At sa ibang mga bansa, sa ibang bansa na nagpapadala ng mga kung ano-ano na iba ang sulat. Ay, lagyan nyo naman kung saan ginagamit. Tulad na rin honey and milk, kaya tayo ipanlagay sa kape. Oo, eh, ba't ka rin nasa banyo? Ari pala ipanlagay sa kape dahil honey and milk. Oo, siya. Kaya pala kami kanina hindi pa nakakapagkape. Ang honey at milk inaan din sa banyo. Ayan, baka napaliban lamang sa banyo. Ayan, malilikot ang mga bata. Ayun. So, ayan, magbubuhos na muna ako. Ayan, ito po ang aking panabo. Ayan, yung mga lumang pinaglagyan ng mayonnaise. Ayan. Ang saya-saya. Live na live niyo ako napapanood. Naliligo. Ayan, naliligo muna po ako habang wala pa po ang mga greetings ninyo. And, syempre kailangan natin ng sabon at shampoo. Naku, nasaan na yung mga shampoo? Wait lang ha. Ayan, ito po ang nakita ko. Panghilod. Ito po talaga ang ginagamit ko sa katawan. Sa mga nagtatanong po, ayan, kung ano yung beauty secret ko, ito po yung ginagamit ko sa aking katawan. Surf with Favcon. Cherry blossom, ayan, para may cherry blossom ako. Ayan, mas matipid po ito dahil, ayan, pwede na po itong pang shampoo at pwede na rin pong pangkatawan dahil nabula din naman po. Ayan, bubula po yan. Tiwala lang. Ayan, syempre dapat, kaya hindi nabula, walang tubig. So, para bumula. Ay. Ayan, at syempre, ayan, maghihilod tayo. Para talaga matanggal yung mga dumi natin sa katawan, dapat nag-ano tayo, naghihilod. Ayan. Parang nasisilam ako.
Hala, Ayan. Hilod lang. Ayun. Wala pa talaga nag-ano. Wala pa talaga nagme-message, nagko-comment. Walang nalipad na puso. Ay. Ayan, bumula na po ang surf. Ayan, sobrang bula. Hi! Ayan. Nasisilam na ako. Wala pa rin yung mga message nyo. Parang hindi nabula sa sabog. Ayan, pasensya na po. Ayan, live po talaga ako ngayon. Siyempre, live tayo. Pasensya na, hindi talaga ako marunong mag-live. Ngayon, siyempre, first time. Okay. Wala, nasisilam na ako. Nakatagal nyo naman magpabati. Ayan, basta hello po sa inyo. Wala talaga. Walang gusto Ayan, nakakasura kayo. Kayo eh, lang sabi na sabi na ako'y mag-live. Tapos hindi naman kayo nabati. Hindi naman kayo nagko-comment. Walang nanonood. Paano nalalaman ko may nanonood? Pagkakataon nyo pa naman para masilipan ako. Wala. Nakakalungkot naman. Alam, mamaya na nga lang. Ako'y tatapusin ko muna ang pagliligo ko. Kaya naman eh, ayaw ninyong manood, ha? Mamaya na lamang po ulit.